Bubuksan sa publiko ang burol ng nasawing superstar ng Philippine movies at national artist na si Nora Aunor, sa chapel ng Heritage Park sa Taguig City sa ika-19 ng Abril at 20, 2025, alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Sa ngayon, ito ay bukas lamang para sa mga kamag-anak at kaibigan ng dating aktres at mang-aawit na nasawi kagabi, ika-16 ng Abril taong 2025, sa The Medical City sa Pasig City. Isa sa mga unang bumisita sa burol ni Aunor ang kanyang dating karibal sa pelikula, subalit kaibigan sa tunay na buhay, na si dating Batangas Governor at Congresswoman Vilma Santos. Sinabi ng mga anak ni Aunor na sina Ian, Lotlot, Matet at Kenneth De Leon na ang kanilang ina ay hindi na nagkamalay bago ito binawian ng buhay sa ospital noong ika-16 ng Abril ng 53 minuto pasado alas 9 ng gabi. 7 araw nang nakakonfine sa The Medical City si Aunor dahil sa karamdaman na hindi inihayag ng pamilya. Una rito, na-hospital na rin si Aunor at nadala pa sa Intensive Care Unit, ICU, nang bumagsak ang oxygen level nito ay hindi makahinga. Nasa loob ng kwarto ni Aunor sa ospital ang kanyang mga anak sa mga huling sandali nito at binulungan siya ng mga mensahe kahit wala itong malay. Sinabi ni Lotlot na hindi makakalimutan ng lahat ang kanyang ina. "She was a star not only on screen, but in the hearts of many, and stars like hers never stop shining." Ang post ni Lotlot sa kanyang Facebook page, si Aunor ay ililibing sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio, Taguig City sa ika-22 ng Abril taong 2025.